Morning!
Morning! Good morning! Good morning!
Lamig, guys.
Sobrang lamig, guys. So, nausok-usok na yung <laughs> bibig namin. Malamig siya ngayon. So, Sunday ngayon, di kami pumunta ng Prague kasi medyo masama yung pakiramdam namin.
Frag. Ayan o, nag-froze.
Tingnan mo, nag-froze yung sasakyan namin, guys.
Ayun o. <laughs>
Kung nakikita niyo. <laughs> Nag-froze yung mga, ano, sobrang lamig niya. At saka, yan, maraming may sakit. So, kami may ubo at sipon. Pero, madalas naman eh, hindi naman tumatagal yung ubo't sipon sa amin.
Yeah.
Yan. So, may in-order kami sa Alsa. Kukunin namin. Kagabi lang namin in-order.
Tapos dumating na siya.
Dumating na siya ngayong umaga. So, nasira kasi yung sa gripo namin. Nag-order ako. Hindi ko alam tawag doon sa ano eh. Sinearch ko lang.
Teflon tape.
Parang silicone tape yung kulay puti. Eh, lalagyan ko yung sa gripo namin kasi parang lost thread na siya. So, dito, pag nangungupahan ka, mahal din kasi <laughs> mag-ayos. Kung kaya naman gawa ng paraan, gawa na lang namin ng paraan.
Ikaw na lang mag-assist.
So, iba talaga yung lamig niya ngayon kaysa, kasi nga, autumn pa lang naman ngayon, pero iba na talaga yung lamig niya. So, sa Pilipinas din kasi maraming may sakit, no? Dito din, ang daming may sakit.
Ang ganda kasi ng araw, kaya sabi ko lumabas.
Oo.
Hindi namin alam na malamig.
Buti na lang, doble-doble din naman yung suot namin.
<laughs> Yes.
So, samahan nyo kami. Doon pa rin kami kukuha kasi mas malapit yun dito sa amin. Sa dati namin kinukuhanan.
Yeah. Lakad-lakad lang.
Yeah. <coughs> Kung nakikita nyo, umuusak yung bibig. <laughs> So, baka mamaya ilabas na namin yung jacket namin na makapal talaga. Kala mo, ang dami, no? <laughs>
Isa lang naman. <laughs> Tag-isa.
Tig-isa lang naman kami makapal na jacket.
Ulit-ulit lang.
Ulit-ulit lang. So, hindi naman kasi kami maano sa... Basta alam namin mapoprotektahan naman kami sa lamig. Hindi kami masyadong mabili. So, marami naman jacket ditong mura. So, lagi yung pagka nandito ka, talagang dapat Protektado yung katawan mo sa lamig.
Lamig.
Kasi hindi mo alam talaga na pinapasok ka na ng lamig.
Lalo sa paa.
Sa paa, dito sa mga lalamunan mo. Dati naisip ko bakit may scarf. <laughs> Bakit kala ko design lang yung scarf.
Yung pala, kailangan talaga yun.
Oo, para mas maganda din na napoprotektahan yung lalamunan mo sa lamig. So, kaya mahalaga din yung may scarf ka. So, dun sa nagtatanong sa amin kung nagta-travel din kami sa ibang country.
Yeah.
Yes po, lalo na pag wala kaming pasok, or may time kami, or gagamitin namin yung leave, or lalo na kung may makita kaming murang ticket.
Murang ticket.
So, kunyari, punta kami Italy. So, Friday and Monday, magli-leave kami niyan. Kasi nakakita kami ng murang ticket.
Murang ticket.
So, ganun yung ginagawa namin. Pero pag malalapit lang katulad ng Slovakia, Vienna, mga ganong malalapit lang, parang isang oras lang ang biyahe.
Austria.
Minsan balikan lang kami.
Dresden.
Kasi ano lang po yun, bus lang. Pwede ka nang makapunta sa Vienna, Hungary, or tren. Pwedeng balikan. So, <clears throat> dito, accessible naman lahat pagka gusto mong mag-travel.
Yes.
Pero syempre, pag nagta-travel ka sa ano, kailangan mo din ng pera. Kaya minsan, bira lang kami
Pag may budget talaga.
mag-travel. Pag may budget talaga. Para masulit din namin yung paggagala.
Yan, ang ganda ng araw.
Ang ganda ng araw. Tapos yung mga
Mula kahapon at ngayon maganda araw. Kasi isang linggong walang araw.
pero sobrang lamig nila.
Pero mas malamig ngayon kaysa nung walang araw.
Yes. Ang lamig niya talaga, guys. Parang alam mo yung nagbukas ka ng freezer. Nagbukas ka ng freezer nyo.
Masakit na siya sa kamay.
Yun yung maaano sa'yo. At ang masaklap, autumn pa lang.
Yan o.
Dapat kasi mga...
Kala nyo init, no?
Ang taas ng araw, di ba? <laughs> Pero sobrang lamig niya. Sobrang lamig. Di mo yung sasakyan, no? Froze siya.
Yan.
Nag-froze yung ano niya. So, yan ang mahirap sa ano. Pag may...
Sobrang aga ngayon na mag-froze.
Yes. Baka maaga din mag-snow.
Yeah. Baka November.
Yes.
Pero sa bundok meron na. Sa news. Ano yung mga ano, Damo.
Nag-froze din siya.
Hmm.
Dati yung bago pa lang kami guys, tuwan-tuwa na kami sa ganyan kasi nag-i-snow yung mga damo.
<laughs> Oo.
<laughs> Nagpo-froze siya.
Nagpro-froze siya. Minsan nga yung tubig sa daan.
Tapos yung ano guys, yung umuusok yung bibig namin.
Ayan o. Tignan nyo. Nagpro-froze.
Yung umuusok yung bibig namin guys.
Nakakatuwa na.
Tuwan-tuwa na kami kasi ano, syempre. <laughs>
Yung may snow.
Ay,
Sabi nila nakakasawa, hindi naman.
masaya kaya may snow.
Taon-taon naman inaantay. <laughs> Maganda kasi yung papatak siya.
Basta na, masaya siya.
Tsaka hindi siya malamig pag nag-i-snow.
Yes.
Mas malamig siya pag natutunaw. Dito na kami.
Kunin lang namin. Tignan niya yung coat.
May code siya.
So, mahal nga lang yung ano niya, shipping niya. Mas mahal pa dun sa item. Parang 39 lang yung item, tapos 50, ay, 49 yung
Ganito lang?
shipping. Oh, ganyan lang.
Maliit?
Yeah!
Ito lang siya.
<laughs> 39. Ito na yun, guys. Yung in-order namin sa Alsa.
Gusto mo doon?
So, maglakad muna daw kami, magpa-araw.
Kasi may exercise ano.
Para, yes. Para,
Kaso wala yung mga ganun-ganun. Pang matanda.
tingnan mo yung mga dahon.
Yan yung magandang ano.
So,
Maganda sana yung pag mag-okay sana yung weather.
yeah.
Picture, picture. Sa mga taga-Prague, maganda yung dun sa malapit sa castle.
Yes, ang ganda doon.
Ay, bawal.
Ay, sarado.
Yung daanan ng train doon. Hindi na tayo.
So, sarado siya, guys. Dapat iikot kami. Sa may kabila, dapat kami dadaan. Pero parang,
May gagawin.
yan. So, dahil Sunday, kaya medyo tahimik. Walang masyadong tao. Oh.
Yan guys, naglalaro na siya. Uy, burahin mo yun. <laughs> Nag-froze. <laughs>
Yan. Hello. Guys, ito yung mga pangarap natin. <laughs> Yung gatong dahon. <laughs> Ayan oh.
Dami, di ba?
Diba? Kakatuwa, no? Galing na sa Canada lang meron. <laughs>
Linis ng langit, oh. Ganda ng mga kulay.
So, pauwi na kami. Pauwi na ho kami. Hindi na kami tumuloy doon kasi parang pumapasok na yung lamig sa katawan ko. Kasi nakadoble na ako, nakatatlo na ako, may suot ako sa loob, tapos naka-hoodie ako, nakaganto ako ng ano, feathers. Tapos sa loob naman, meron akong doble, saka medyas, pero
Malamig pa din.
malamig pa rin. So, balik na lang kami kasi baka
Kasakit.
medyo pagaling na kasi kami, mamaya bumalik na naman. Tsaka tumigil na yung sipon ko.